Yan mga kalifestyle, tayo ngayon ay maghahagis ng pananim na palay. Pala si Kuya oh. Tinatapos lang yung natira kahapon. Kakunti na. Ah, lakas. Lakas ng tubig. Hindi natin papasukan para may paghuhugasan. Tatanggalin natin yung putik para magaan. Bago isako. Lakas. Yan na lang naman ata ano. Yan na lang ano. Tapos na yung labak ano. Ha? Alin? Isang oras at kalahati, gatanghali. Hindi umatras yung sinampahan. Tare, tarindulo na rin. Pag umulan, yari yun. Dapat pala na ano na yung ano. Nagagayat ano. Sasalpak na rin sa doon sa iniharak na ano ano. Pag ulan na isa ano yun, dala yun.
Yan, bali ka lifestyle yung mga video pala na na-upload natin. Karamihan doon ka lifestyle yan, late upload. Gawa na hindi kaagad natin na-edit pagkatapos nung video. Pagkatapos natin gawin yung video, hindi natin ma-edit at yung pagdating sa gabi talagang hindi na hasi. Yung pag may free oras lang tayo nakapag-edit eh. Yan na, balik ka lifestyle. Hindi pala natin matatapos ngayon ng paghahagis na rin pananim na palay. Siguro bukas na uli. Baka tayo makakadalawa, dalawang iras ang ating maihagis ngayon. Bukas na yung dalawa. At hapon na rin ay. Gawa na yan, sinaglit lang natin at lumabawas-buwasan.
Yan na, balik ka lifestyle, bukas na ulit tayo maghahagis nitong pananim na palay. At hapon na rin naman. Yan, uti-uti natin at linggo pa naman eh. Ngayon ay linggo pa naman ng tanim, ngayon ay Huwebes pa lang. Yan, bago maglinggo tapos na yan. So, uti-uti natin tuwing pagkalabas, tuwing hapon. Hindi nila muna rin sako. Gagamitin pa rin naman bukas. Kukunin ko lang pala yung itak na iwan ko din. Bali si Kuya pala nauna na umuwi at mamayang gabi may pasok pa yun eh. Hindi pala tinanggal yung kawayan. Hindi na rin isang sako. Iwanan na rin natin. Yan, naka-lifestyle. Bukas na lang uli.
Papakain pa tayo ng mga alaga. Siguro mag-alas 6. Medyo nadilim-dilim na. Ipot. Yun, natapos na natin ka-lifestyle, hagisan na rin. Oh. Yung palabak na laang. Tabing pailog, tsaka rin labak. Mga ano pa yan, dalawang hapon pa yan. Hanggang Sabado. Bukas ay Biyernes. Hanggang Sabado ng hapon. Yan, tuwing hapon nating uti-utiin. Napahagis pa lang eh. Dalawa. Ah, isa't kalahati pa lang. Oo nga, isa't kalahati. Natira pa ay dalawa't kalahati pa. Bali apat yan eh. Apat na iras. Doon pala tayo dadaan sa looban. Titingin tayo ng balinghoy. Maiga rin. Naka-lifestyle, tayo papunta ron. Titingin tayo ng balinghoy. Yung kanyang laman. Naka-lifestyle, oh, ganda ng pandilig din eh. Oh. Pandilig ni TD ko. May nakakita ko ka-lifestyle nung isang araw dito, nakaraan. Laking balinghoy eh, nung tayo nanalbos. Tayo mamamaybay din sa tabi.
Ba yun oh. Ba, ganda ng ano. <laughs> Ano? Ito. Pamain sa daga. Balinghoy. Nakasuksok sa lungga eh. Nga ba nakakita rito nung nakaraan? Sayang oh, dinaga. Dinaga na oh. Wala na. Yun. Nakastel oh. Pwede na to. Medyo maliit. Pwede na to. Ito kalifestyle yung mga nanubo na. Ito yung nahukay na eh. Nahukay na namin na rin eh. Mga nanubo na lang yung natira. Yan oh. Maliit pa. Maliit pa oh. Maliit.
Ito. Yan oh. Pwede na to. Sabi nakita kong malaki rito. Nakalimutan ko sana. Dito ata parte yun eh. Baka dinagana yun ah. Ay, putol. Sayang. Ay, wala. Ito. Ay, ito yun oh. Kinain na oh. Ito yung nakita ko palang malaki. Sayang. Tsaka ito, natinik ako dun ah. May giling ano ko lifestyle pang ukoy. Tagal na hindi nakakatikim ng ukoy. Yan oh. Ay, pucha. Dinaga oh. Bago lang oh. Oh. Bagong kain. Paborito ng daga. Yun, malaki yun. Lumagatok.
Sanga pala yun, naputol na yun. Ay, maliliit. Pwede na to. Yan, no. Pwede na rin, no. Sarapan lang yung ganito ka-lifestyle, yung mura-mura. Pangit yung sobrang gulang. Masyadong maano yun, maugat. Ay, putol, oh, sayang, oh. Ay, may tama, oh. May hangin na, oh. Ayan, oh. Ay, bilog, oh. Ano, bilog naman, oh. Bilog.
Yan ang lifestyle, pinya oh. Hinog na oh. Ayan. Kinain ng daga oh, sayang. May kain. Pare, pahinog na rin, kukunin na natin. Yan oh, padilaw na oh. Yan oh, hinog na nga pati oh. Dalawa. Wala na, dadalawa. Yan ang kalifestyle. Bali, ito yung ating nahukay na balinghoy. Yan, ating gagawing pang-ukoy. Okay na to, maliliit lang. Yung mga ano yun, murain. Magandang balatan at mura. Maganda bang ano kalifestyle balatan gawa na pag iyong binalatan ay buo yung balat. Kaya mong balatan ng nadadala yung buo yung kanyang pagkabalat. Ay pag yung magulang ay ano eh, meron balatan at gawa na kapit yung kanyang balat, kapit sa laman. Yan ang lifestyle, hanggang dito na lang. Yan ako, hindi pa kayo nag subscribe na kayo, paklik na notification bell para updated kayo sa mga bagong video na i-upload natin. Yan tayo, pabahay na. Ingat ang lahat. Bye.